What's up mga ka-all goods? <laughs> What's up? Kamusta, kamusta sa lahat? <laughs> Kamusta na kayo? <laughs> As usual, Thursday, day off ko. Last day ng day off ngayon. Dahil wala akong magawa sa bahay, lumabas na lang ako. Punta ako ng Centrum, naisipan ko lang lumabas. Kasi nga, wala nang magawa sa bahay. Magtitingin lang ako nung kettle. Kailangan ko kasi nung kettle. Yung, ano ba yung kettle na yun? Takore, thermos. Thermos yata yun sa Tagalog. Yung basta nilalagyan ng mainit na tubig. Takore yun, takore. Ay hindi, thermos pala, thermos. Oo, thermos. Yun, hindi ko na alam yung Tagalog, <laughs> thermos. Kaya bibili ako, minsan kasi pag madaling araw, gumagamit ako ng kettle sa, sa kusina. Eh syempre may mga natutulog, maingay yung kettle. Kaya ang gagawin ko, bibili na lang ako ng <sighs> nung thermos. Yun, yung pa, yung pinaglalagyan ng tubig na mainit. <laughs> Limutan ko na ang tawag doon. <laughs> Yun, para may stock ako. Ayun. Kasi kailangan, sabi ng doktor sa akin, always drink warm water, not cold water. Just warm water. Ayan. Sabi ng doktor ko, para malab, maano niya yung, yung sinus ko daw. All goods. Tapos, dahil pa-out na rin naman si Brown Lady, pag naabutan niya ako, magkikita lang din kami sa Centrum. Nasa duty pa kasi si Brown Lady. Tapos, sa mga bago kong kasama dito sa Poland, yung mga bago namin kasama, ilang araw na rin kasi sila. So, yung isa, mag three weeks na. This coming, this coming next week. Yun. Tapos yung isa naman, mag-iisang linggo na rin. Yun. Ta-transfer na sila sa, sa countryside. Hindi, hindi, hindi ko sila naisama ngayon kasi nga, hindi, hindi na sila sumama ngayon kasi lumabas na rin naman kami kahapon kaya hindi na sila sumama ngayon. Siyempre, nagtitipid pa rin. Alam mo naman, pag bagong dating, wala pang ganun kas sapat na budget. Mahirap talaga, siyempre, pag pagdating mo sa abroad, walang sapat na budget. <clears throat> Siyempre, pag umalis ka ng Pilipinas, maiiwan talaga yung mga budget mo. All goods pa rin, di ba? Kaya masarap pa rin dito sa abroad pag may sasalubong sa yung kabayan. Kahit papaano, may may tutulong tayo or may makakatulong ka sa ibang budget. Kaya mahalaga talaga yung pakikisama, di ba? Pag hindi ka kasi marunong talaga makisama, hindi ka rin papakisamahan ng tao. Okay. All goods, kabababa ko lang ng bus. Dito na ako sa Centrum. Nakikita nyo? Nasa downtown na ako. Alam na this. Dito lang naman yung pupuntahan ko. Malapit lang. Diyan ako pupunta sa may T K Maxx. Mag-iikot-ikot.
Sentrum na sentrum. Maglalakad-lakad lang. Ikutin natin yan hanggang dun. Bahala na ako sa makarating. Basta gumala tayo ngayon. Sulitin natin to. Kasi bukas, back to reality na naman tayo. Dahil wala naman akong kasama. Ako lang mag-isa. Wala yung mga tropa. Gala tayo. Yun. Subway tayo, subway. Party, party. All goods. All goods. Dito na. Pero parang may sumusunod sa akin sa likod. O tamang hinala lang ako. Pag nasa downtown ka kasi, kahit saang city, lalo na dito sa Europe, maging vigilant ka, maging alerto ka, kasi hindi mo alam, mamaya dinudukutan ka na. Lalo na sa ibang part ng Europe, talamak yung mga dukutan. Hindi ko lang alam kung saan part ng Europe. Pero nagte-trending yun sa TikTok at saka sa Facebook. Kaya advice ko lang sa mga pupunta ng ibang part ng Europe, pag nasa downtown kayo, maging alerto na lang kayo. All goods. Anyway, dito na ako. Magkakatabi lang naman to eh. H and M. Yan, halos yan. Halos magkakatabi yan dito. Itong T K Maxx, maraming iba't ibang branch to along Poland. Ewan ko lang sa ibang part ng Europe. Pero kasi itong T K Maxx, dito mo makikita yung mga like ah uh, brand new siya na iba't ibang brand na pwede mong bilhin na mga product like damit, sapatos, kung ano-ano pa. Yung mga mahilig sa mga anik-anik sa mga katawan, yung mga passionista, yung mga ganun. Ayan. T K Maxx. Tara, pasok tayo sa T K Maxx. Dobre. Nakaloob niya. Tutur ko pa ba kayo? Siguro nga, itur ko na kayo. Ayan. Mga passion. Damit, pantalon, bab- pang babae, pang lalaki, pambata. Halos lahat makikita mo rito na pang passion. Hmm, okay lang yan kahit may background music, mahina lang naman. Pero naiihi na ako, wala pa namang C R dito. Sa labas yung C R. Ayan.
Sa ibang branch ng T K Maxx, sa ibang branch kasi ng T K Maxx, meron yung hindi siya ganun kalaki. Yung ibang branch naman ng T K Maxx, malalaki. Itong nasa uh, Warsaw, sa may Centrum, malaki siya. May second floor siya. Magtingin tayo ng cup. Sa mga all goods. Ayan. Tara, tingin tayo ng mga cup dito. Baka sakaling may mahanap tayong vintage. Diba? All goods. Ayan oh. Daming cup niyan, mga all goods. Oh ha. Iba't ibang klaseng brand. Dobre. Oh. May nagtanong sa akin kung saan daw ba bilihan ng mga sapatos dito na magandang brand. Dito sa dito kasi sa T K Maxx, ah, yung mga sapatos na stock nila rito, one size lang siya. Kung ano yung display, yun na yun. Okay, ikutin lang natin siya. Tingin tayo rito. Ito, all goods oh. Pigeon. Quality to ah, di ba? Pigeon na hockey. Pang ano siya, pang hockey. Scorein nga natin to. Magkano lang siya? seventy-four zloty, di ba? All goods, tapos two-way color pa siya. Ayos to ah. All goods. Check nga natin mga ka-all goods. Ayun, tapos syempre tupiin natin. Ah, all goods, pigeon pa to. Ganda no. Kaso ano siya? Trucker, trucker hat. Quality to, all goods. Ganda, pigeon. All goods. Scorein na natin to. Pero tingin pa tayo. Maganda yung mga display nila ngayon ah. All goods, scorein natin to. Pero may two-way color pa siya yo. Ito. Pero mas trip ko to. Light blue. Ganda no. All goods to. Tingin pa tayo.
Kasi dito sa T K Maxx, madalang silang maglabas ng mga ganito na mga brand. Ayan oh. San Jose. May San Jose pa nga rito eh oh. Diba? Shark. Shark na San Jose. Pero to wag na natin itong bitawan kasi madalang yung mga ganito. <clears throat> Hmm. Hindi pa tayo rito. Saan ba? Ayan. Ah. Pag mga ganitong brand, hindi na binibitawan yan. Di ba mga ka-all goods? <laughs> Eh, ito may New York pa rito. Oh. All goods.
Ranger.
Kaso hindi ko siya trip, mga ka-all goods. Ay, <laughs> all goods. All goods. Nakakita pa ako ng American Needle, oh. Ah. Tapos magkano lang siya, all goods. American Needle, oh. Magkano lang tong American Needle na to? eighty-four zloty. Ah, all goods, dalawa. <laughs> Nakahunting tayo ngayon ng dalawa. Kaya pala dinala ko ng paa ko rito sa T K Maxx. Nakadalawa ako. Isang ano to, American Needle. Oops. American Needle siya, mga ka-all goods. Di ba ang saya? Dalawa tayo. <laughs> Tsempuhan lang talaga pag ganitong mga mga pa-summer. Pag ganitong summer kasi, <sighs> mga nagdi-display sila ng mga pang-summer na katulad nito, mga hats, iba't ibang klaseng hats. Meron pa nga belt bag, belt bag dito. Kaya maghunting-hunting lang tayo mga ka-all goods. Tapos brand new pa siya, may hantag pa siya. Oh, ito oh, meron pang ano to, Steeler. All goods to, Steeler oh, mga ka-all goods na belt bag. Tapos may N B A logo pa siya, mga ka-all goods. Oh. Ano ba to? Solid. Ang sarap mamili, puro matitindi ang mga display nila ngayon, ah, mga all goods. O ayan oh. May Warriors. Halos lahat ng pang summer mga all goods, dinidisplay nila.
All goods.
Di ba? American Needle siya. Tapos saktong-sakto lang. Nireserve talaga yata to para sa akin eh. Pag chinek mo to sa online, mahal pa siya. Pero dahil na-score lang natin na mura, scorein na natin to mga ka-all goods.
Minsan lang yung mga ganitong brand, di ba? <laughs> Sulitin natin ang ka-all goods. Yan, iba't ibang wallet din. Meron pa rito. Kaso okay na yung wallet ko. Pagtsatsagaan ko na yung wallet ko, all goods. Yan, hunting pa tayo rito. Baka makaisa pa tayo. Ito mga ka-all goods, wala to sa plano ko talaga. Wala ako, wala ako sa plano lumabas. Meron pa rito. Tatlo pa siya, tatlo pa yung display niya nandito, mga ka-all goods. Yan, natatakpan lang siya. Pero mas trip ko to eh. Ito kasi kulay orange eh. Pero okay na to, American Needle <laughs> na dalawa. <laughs> Isang American Needle at saka isang ano to, <laughs> Pigeon. Ah, pigeon ba to? Oh, pigeons. All goods. Happy. Sayang yung iba. Siguro kung pumunta ako rito, mga ka-all goods kahapon, maka-score pa ako ng isa. Okay na to, all goods. Nakadalawa tayo ngayon. Meron dito mga H and M, ano, H and L, mga ka-all goods, pero hindi ko trip. Ito na lang. All goods. Iba yung saya pag nakaka-hunting ka ng mga ganitong vintage na cup, di ba? Mga classic. Tsempuhan, tsambahan lang to mga ka-all goods. All goods na all goods, dalawa agad oh. Isang bagsakan. Iniwan ko na yung isa, all goods. Ito na lang ang kinuha ko. Kasi <sighs> wala pa tayong budget dun para dun. <laughs> Okay na to. <laughs> At least naka-American Needle tayo, all goods. Kaya iniwan ko na isa dun. Pero ang target ko talaga mga ka-all goods, itong mga to. Yan. Sa dami niyan, bahala ka nang mamili. Diba? Ito talaga yung target ko ba, mga ka-all goods. Kasi pag madaling araw, kaya nga nang sabi ko pag madaling araw, nagpapakulo pa ako. Eh, siyempre may natutulog. Nakakahiyang mag-ingay. Kaya kahit papano, bili natin yung mga ganito, mga ka-all goods. Diba all goods? Ang dami niyan, iba't ibang brand. Okay, pili tayo. All goods, mga ka-all goods. Dito na tayo sa mga kasap-, kasapatusan. Yan, hilera na yan. Ito yung mga hilera ng mga sapatos na pambabae dun sa kabila. Tapos ito, panlalaki, iba-iba. Yan. Tingin tayo ng Havaianas mga ka-all goods kasi summer na. Pag mga Havaianas kasi, mga flip-flop kung tawagin nila or sleeper dito, Madalang sila mag-display pag summer lang. As in yung summer lang talaga sila nagdi-display ng mga ganitong tsinelas dito sa dito sa T K Maxx na to. Kaya pag ganitong summer, sinasamantala ng mga tao. Ayan. Tulad niyan mga all goods, yan ang price niya pag summer. Ayan. Yung mga ganitong Havaianas sa mga tsinelas na mga ganyan, summer lang nila dinidisplay. Kaya samantalahin na natin habang summer pa. All goods. Anong size to mga all goods? Ito, sakto sa akin. Score na natin thirty-nine. Yung size ko thirty-nine pag tsinelas mga all goods. Diba ang ganda niya? All goods, sukat natin no mga all goods. Sana kasya siya mga all goods. <laughs> Ah, sakto mga ka-all goods. Kasyang kasya eh. Diba? Stock natin yan sa bahay. Kung sakasakaling masira yung tsinelas natin, may stock tayo. Diba? Yung mga gagamit tayo. Diba? Mga ka-all goods, yun tinatawag na diskarte. Kasi pagdating ng araw na naman at nasira yung extra nating tsinelas, nasira yung tsinelas ko, may mga gamit ako. Pwede na to, plain siya. Mga ka-all goods, di ba? Magkano siya? sixty. All goods. Tapos ito yung binili ko sa kettle. Ayan, ay sa kettle. Sa thermos. So ayan, thermos na binili ko siya. Mga all goods. Pwede na to. So pwede na tayong umu-, umuwi. <laughs> Mag one, two, three tayo. Siyempre babayaran natin ito mga all goods. So ayan. Mga all goods, ito lahat yung mga napamili ko. Ayan. Ito para sa madaling araw ko. At ito, ipapasa natin sa Pilipinas. Pero pansamantala, suotin natin paminsan-minsan. Pero syempre, tatanggalin natin yung hantag. Ang pangit naman isuot mo yun na nakahantag ka. <laughs> Ayan, di ba? All good siya. Tapos ito, extra lang natin. Ayan. Extra sa bahay para in case na masira yung tsinelas kung ginagamit. Meron tayong gagamitin sa susunod, mga ka-all goods. Okay, all goods. So, ano ba yan? Magbabayad na muna ako. Ingat kayo lagi, mga ka-all goods.